Hello, magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, kagulay, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta, kumusta po tayo? Uh, okay, nandito po tayo ngayon sa, ano, sa tanim nating ampalaya. Uh, bali, ituturo ko naman kung paano yung diskarte ko sa pagpo-pruning. Uh, lahat kasi tayo mga farmers o nagtatanim ng mga ampalaya, kanya-kanya po yung diskarte natin. Uh, yung iba, hindi na po sila nagpro-pruning. Pero itong tanim natin, kailangan mag-pruning po tayo. So ito mga farmers, ituro ko sa inyo kung paano yung mag-pruning na diskarte natin. Panoorin nyo. So ito na guys yung kan, tanim natin. Uh, bali kailangan po itong tanim natin na ampalaya. Tulad nito, example ko, example ko itong puno ng ampalaya ito. Ito na siya, matangkad na. Umabot na siya hanggang taas. Uh, Bali kung napapansin nyo naman, uh, itong tali natin kaysa hanggang sa baba, uh, mas mataas ito. Dito po yung guide natin na kwan, na dito na po tayo mag is, uh, mag last na mag-pruning. Uh, example ko dito sa baba, uh, ipakita ko sa inyo kung paano yung proseso ng pag-pruning. Uh, kailangan gamit po tayo ng gunting para hindi po masyado masaktan sa pagkakat natin. Okay. Bali ganito po siya. Dito sa puno, may napapansin tayo na mga matatandang dahon. Kailan natin, kailangan natin tanggalin. Saka yung maliliit na, ayan, kailangan malinis. Dito kailangan tanggalin talaga. Kasi hindi na naman natin pakinabangan tong mga kwan. Kailangan natin tanggalin mga dahon niya. Ayan. Mga unang dahon. Pagkatapos ito, itong sanga dito, tatanggalan natin ito. Oh. Ito po yung sanga. Oh, yan, tanggalin natin dito. Oh. Ito, natanggal na to. Pero to, pwede natin ipunin kasi pakikinabangan naman. Oh. Oh, ito ipunin natin para kwan, pinandi pamigay sa tao. Ito, tanggalin natin to. Oh. Ito, tanggalin natin mga dahon. Ayan. Ito, may sanga na tatanggal. Pakinabangan natin to, papamigay natin sa kwan. Pwede pang sahog sa panggulay-gulay.
Ayan. So ayan na siya mga kaibigan. Ah, uh, tingnan natin ito. Ayan na. Natanggal na. Pero ito, ito, napapansin natin, may bunga na siya. Ito. Kaya lang, <clears throat> ayan na yung bunga. Oh. Ayan, napapansin niyo yung bunga mga kaibigan. Bali itong bunga, tatanggalin rin natin ito. Oh. Marami rin nagsasabi na dapat hindi natanggalin, palakihin na lang at pangulam. Oh, pero tanggalin natin. Oh, ayan na, tanggal na. Oh, ito guys. Tanggal natin yung mga unang bunga. Oh. May, ta may tama pa. Pero ganyan siya, ganyan yung itsura niya. Oh. Puno na lang yung matira. Hanggang dyan. Pero tatanggalan pa natin ulit to. Hanggang dito siguro. Pero sa ngayon hindi pa muna. Kaya kailangan rin natin palakihin yung mga sanga o mga ibang talbos para pakinabangan rin natin. Ma, hindi lang isang araw o isang beses yung pagpro-pruning natin. Makalipas ng mga tatlo hanggang apat na araw, pwede naman tayo mag-pruning ulit para tanggalan ng sanga. Ito. Oh. Ayan. So ito mga kaibigan, ah, marami po yung tatanggalin natin. Ganyan lang po yung proseso ng pag-pruning. Hindi natin isagad. Kung wala tayong ginagawa sa umaga, ayan, tatanggal. Pero kailangan mga kaibigan, ay ito nakikita natin na ano, yung tangkay na ano, yung pakulot-kulot na tangkay, hindi natin tanggalin. Ito lang mga dahon na ano, matitigas na, yun tatanggalin natin. Yan. Ganito po yung proseso natin. Proseso ng pag-pruning ng ampalaya. Oh. Eto. Mga ganito, huwag na natin isaling tanggalin. Okay na yan. Ayan. Bali, gagamitan lang natin ng gunting. Ayan. Pag nakarating na dito mga kaibigan, uh, sa taas, ganito kataas na. Hindi na natin tanggalin, hayaan na natin paakyat yan. At dito na sila sa taas lahat. Oh.
Ayan po. Ganun po yung proseso natin ng pagtanggal sa mga kwan. Yung mga iba dyan, huwag mo nating tanggalan. Ito lang tanggalan natin, malalaki. Ayan o. Ang dami yung malalaki. Oh. Ayan. Yung maliliit dito sa baba, tanggalin natin. Kasi sagabal pa yan sa paglaki ng ano, sa taas. Ayan. Kailangan natin linisin. Yun. Ayan, tanggalin natin yan. Oh. Oh, ganito po kahaba yung tinatanggal natin mga sanga. Oh, ganun po mga kaibigan ang proseso ng pag-pruning. Bali, ganyan na siya kalinis sa puno niya. Wala kang makikitang dahon. Ito mga ano, matatanggal yun. Oh. Bali, ano po, patanggal yung mga ano, pala natin. Okay guys, kung gusto mo pang mapanood ang susunod nating mga video, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share para like ang ma-notify sa susunod ko pang mga video. Uh, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat. Mabuhay ka farmers!